Wow, look at here! Chloe, super ganda!
I know, right? Sobrang stunning ng place. <laughs> Like, bagay na bagay talaga sa atin.
Ay, pa-picture tayo later.
Diba?
Magandang araw po, ma'am. Ano pong order nila?
Excuse me. Speak in Taglish here. Can you just speak in Taglish also?
No, pure English. Mas better, di ba?
Pure English? Oh, yeah! <laughs> That's right, that's right.
Diba?
Okay, just talk in English so we understand.
Pasensya na po kayo, ma'am, ah. Hindi po ako nag-i-English.
So, problem namin yun. Customers are always right. So, better na sumunod ka sa amin. Gawa ka ng hampas lupa eh.
Eh, hindi po talaga ako marunong, ma'am, eh. Hindi po ako nakapag-aral, eh.
So why your employer hired you here kung hindi ka marunong mag-English? How will you deal with the customers?
Customer service pa lang, palpak na. How much more?
Okay, ma'am. I try everything. We have a pasta here, steak, fried chicken, fried rice.
Gosh. How will you eat these foods, ha?
Huh?
Paano namin kakainin yung mga pagkain na yan? Eh, mali-mali nga yung sinabi mo. Baka malason pa kami.
Eat, ma'am. It's very delicious, ma'am. Yung tummy.
<laughs> Oh my gosh.
Oh my gosh.
Sobrang poor.
Can you call someone na pwedeng kausapin namin?
Eh, sabi ko po sa inyo, ma'am, eh.
In English, ha?
Hindi ako marunong mag-English. Ah, sige, ma'am. I will call the back up.
Huh?
Pwede ba kibilis?
Where's the other waiter na ba?
Tagal na.
Yes, ma'am. Ito po yung menu namin. Good afternoon po pala.
Hey, nakapasa ka ba sa medical exam?
Or, nag-take ka ba ng education?
Hindi po ako nakapag-aral eh.
Ba't may mga waiter dito?
Ma'am, ito po yung menu namin. Order po ba kayo?
Basahin mo kung anong nasa menu.
Ma'am, meron po kaming steak, chicken fried, salad, burger, tsaka po fried chicken.
Wala na bang iba? How about yung best sellers nyo?
Ma'am, ito po yung mga bestseller.
Yung swak naman sa taste namin, ah.
Ma'am, ito po yung vegetable pad thai.
That's all?
Apo, ma'am.
Hoy, hindi namin kailangan kung wala dyan yung gusto namin pagkain. Gusto namin yung lobster thermidor.
Can you just call your manager? Ano usap namin? Parehas kayo nung isang waiter, ang bobo, walang pinag-aralan.
But wait, Chloe. Ipopronounce naman natin yung lobster thermidor. Baka hindi niya alam, di ba?
Ang ano, ang galing mo doon. Can you pronounce lobster terminator?
Ma'am,
Again! Hindi ganyan eh! Basta.
lobster terminator?
Ano ba yan? Nakakabad trip ka na! Paano na lang kung sasabihin mo dun sa chef niyo yung pangalan na Lobster Thermidor? Baka iba yung lutuin para sa amin. Malason pa kami.
Ah, ma'am, pasensya na po ah. Sige po, tatawagin ko na lang po yung manager namin.
Bilis! Ano ba yan?
Ganito yung mga tao dito, parang mga sobrang stupid.
Nababad trip na ako, ha?
Tignan mo to.
What's that?
Oops. I actually tried Pilates last week, so ngayon mag-enroll naman ako for boxing.
Really?
Mm-hmm.
I think I wanna enroll also.
Okay, tuloy na tayo.
Sige, I think maraming macho din dyan.
Ah,
Excited.
Hi! Good morning.
good morning po, ma'am.
Ah, meron pa ba kayong bakanting upuan dito?
Oh, meron po, ma'am. Tsaka may hinintay po ba kayo?
Ay, oo. Bigyan mo na lang ako ng menu kasi mag-order din ako ng food.
Excuse me. Look at you. Bawal dito mga bading.
Chipanga! Ew!
Excuse me? This is a public restaurant, so pwedeng-pwede ako dito. Bakit naman naging bawal ang pagpasok ko dito?
Well, we cannot understand Tagalog that much. Can you speak in English, like plain English?
Okay, fine. So what's the matter if I come and enter this restaurant? Is anything wrong?
Oh my gosh, another bobita.
Ano ba nangyayari sa Earth? There are lots of bobita in this restaurant.
Ano, mula sa waiter hanggang panibagong customer, ang bobobo.
Alam mo, ang bagay sa'yo, not here, kundi dun sa basurahan or sa kanal. Kasi, ang baho mo.
Umaalingasaw pa nga eh, kadiri.
Yes! In your face pa lang, ang baho mo na.
Ah, pag ka na, maligo ka ba?
Of course.
Hindi halata eh.
Well, waiter, can you just please let him go outside?
No, ma'am. He's still inside.
<laughs> Alam mo, you're funny. But, duh, I don't mind. But anyways, paalisin mo na. Kasi nangangamoy.
Maalingasaw eh.
Kahit parang anong gawin mo dyan, hindi ako aalis dito. Kaya kung ako sa inyo, kayo na lang dalawa umalis.
Ako sumasagot ka pa ah.
Sinakakasira kayo ng restaurant.
Ang tigas talaga ng mukha mo. Oh. Sir.
Ano yung ingay naririnig ko sa labas? Ano nangyayari dito?
Ah, sir.
Sir, actually kasi kanina pa kami umu-order dito eh. Ang tagal-tagal kaya maluto. Hindi man lang nila inaasikaso ng maayos yung customers nila dito.
Hindi po yung totoo, sir. Ang totoo po yan. Sila po yung umay iskandalo dito eh.
Excuse me, sir. Huwag po kayo maniwala dyan. Liar yan.
Sinungaling yan.
Tsaka, isa pa waiter, ikwento mo nga sa kanya kung ano yung ginawa ng dalawang yan sa akin nung pagpasok ko pa dito.
Eh, pinapa-English kami, sir, dito eh. At itong si ma'am, light-light. At pinapa-English pa rin.
Ganon.
Story maker ka, no? Ang galing-galing mo gumawa ng kwento. Sir, huwag ka maniwala dyan.
Babe, totoo ba yung sinasabi nila?
Sir, is this a prank? Bakla yan, oh. May boyfriend ka, I mean, girlfriend kang bakla. Ang pangit pa.
Yes, girlfriend ko siya. Do you have any problem with that? Ha? Pinagmamalaki niyo yung edukasyon niyo? Eh kayo pa nga mas hindi edukado eh. Mga ugaling kali kayo.
Kung makapangit naman to, eh ikaw nga, mukha kang transgender!
Wow! Nagsalita ang may balak na magpa-transgender. Sir, ano ba? Layuan mo yan, tsaka marumi yan, no?
Kayong dalawa, tatamad-tamad kayo eh. Kaya pala walang tao dun sa office kanina pa. <sighs> Pinapasakit niyo yung ulo ko. Bumalik na kayo sa office! Now! Bilis! Okay ka lang?
Oh, yes babe, I'm fine. I can handle naman.
Ikaw, Francis, okay ka lang?
Ah, okay lang po, sir. Sir, girlfriend niyo po na.
Oo. Ganda, di ba? Bagay na bagay kami.
Ganda nga eh.
Alam mo babe, sobrang satisfied ako sa customer service nito.
Bah.
Ang galing mag-asikaso ng customer, tsaka ang galing mag-handle ng situation, ha? Biruin mo, na kaya niyang i-handle yung ganong klaseng tao kanina. Alam mo, babe, hindi pwede na ganon-ganon na lang, no? Kung ako sa'yo, turuan mo ng leksyon yung dalawang yon nang matuto.
Francis, saludo ako sa'yo. Magaling ka talaga. Alam mo, promote kita. At ikaw, babe.
Talaga. Talaga po, sir?
Oo naman. Ikaw pa ba? At salamat sa pagtulong sa babe ko, ah. At huwag kang mag-alala. Parurusahan ko yung dalawang yun. Ako ang bahala sa'yo.
Sige.
Okay?
Sige po, sir, ah. Salamat po.
Sige. Thank you, Francis.
Ah, sir, i-ready ko lang po yung pagkain niyo, ah.
Sige, thank you.
Sir, ano pa bang pag-uusapan? Eh, di ba nag-explain na kami dun sa restaurant?
Really? Ano yung pag-uusapan? Everybody knows what you're doing here. Chloe, Eden. Sinabi sa akin ng mga workmates nyo na trash daw kayo sa kanila. Tapos ngayon, nakita ko kayo na dinidiscriminate nyo yung girlfriend ko at yung mga tauhan ko. What is this? Ha?
Sir, sila naman yung nauna eh. In fact, hindi nila kami inaasikaso ng maayos. Mismong customer, kaya nga kami na late kanina eh, kasi hindi sila nagluto ng maaga. Tagal-tagal ng order.
Of all the people, I expect my employees to be good to people. Hindi lang dito, hindi lang sa mga pamamahay nyo, kundi kahit nasan kayo. Di ba ganun yung core value natin? Maging mabuti ka. Anong ginagawa nyo?
Eh, kaso, sir, naubos na talaga yung pasensya namin, kaya nasabi lang namin yun. Kaya, sir, sorry na.
Okay. So it's clear to me na you guys ran out of patience. Well, guess what? I've also ran out of patience. And I am firing you. At sisiguraduhin ko lang na walang tatanggap sa inyo kahit saang kumpanya. Para matuto kayo. Ayusin niyo yung mga asal nyo.
Sir naman, nagtrabaho naman kami sa company niyo na maayos eh.
Tsaka isa pa, may mga binubuhay kami pamilya, sir. Hindi kami basta-basta pwede mawala ng trabaho.
I've made up my mind, hindi ko kailangan ng mga empleyadong katulad nyo. Mga walang asal, hindi marunong magmahal ng tao, at walang pagmamahal sa katawan. Now, get out of my office.
Sir.
Tara na, Chloe.
You're so beautiful, babe.
Thank you, babe. Alam mo, babe, sa araw nito, kailangan natin i-celebrate talaga to kasi <laughs> alam mo yun, ito yung pinaka-special na moment natin dalawa.
Yeah, and I love how you're happy.
Oh, thank you.
Just keep laughing kasi it makes you more beautiful.
Beautiful.
Di ba? Of
So sweet me, ma.
course, you're my princess.
Hi, ma'am, sir. Happy anniversary po.
Thank you.
Thank you. Thank you.
At dahil anniversary nyo, nagluto po chef ng pinaka-special na pagkain nyo dito.
Wow!
Ay, talaga?
That's perfect.
Gusto ko yan.
Ah, sige po, kukunin ko na po para maserve ko na po sa inyo.
Sige, sure.
Thank you.
Sige po.
Spicy.
See?
Something special just for the two of us, ah.
Thank you, bye.
Ginawa mo talaga tong special tong araw na.
Hi, sir.
Good afternoon po, sir.
What are you doing here?
Sir, we just want to let you know na
What?
we can't afford na po. Kasi kahit po pinilit namin magbago, wala na po talaga tumatanggap ng trabaho eh. Wala na po kaming pera.
Tsaka, we haven't eaten anything yet po mula kaninang morning.
Oh my gosh.
Baka naman pwedeng pahingi naman kahit konting food.
Alam nyo, hindi ko ine-expect na ganyan yung magiging sitwasyon ninyo ngayon. Alam nyo, hindi na ako magtataka eh. Kasi dahil dyan sa mga ugali ninyo, hindi kayo marunong rumispeto. Kaya kung ano man nangyayari sa inyo ngayon, sa buhay ninyo ngayon, I think karma nyo yan.
She's right. My baby's right. You know what? Feel your lesson. Ayaw niyo matuto. Pues, welcome to your new reality.
Alam mo, Eden, Chloe, unang-una dapat nyo baguhin yung mga ugali ninyo. Kasi, alam naman natin, di ba, natagilid kayo sa mukha. Dapat bumawi na lang kayo sa mga pag-uugali ninyo.
Eh sir, di ba sinabi ko naman sa'yo, pinilit namin magbago, tsaka pinagsisihan naman namin yun eh. Kaya nga nandito po kami para humingi ng tulong sa inyo. Baka pwede niyo kami bigyan ulit ng trabaho.
I'm so sorry, guys. Pero pagkatapos ng ginawa ninyo sa akin, hindi ko kayo matutulungan. Kung gusto niyo makaangat ulit sa buhay, kailangan niyo magsikap, mag-sacrifice. Alam niyo, kung gusto niyo makaahon sa hirap, kailangan niyo pagsikapan yon. Baguhin niyo yung mga sarili ninyo, baguhin niyo yung ugali ninyo, at pakikitungo niyo sa kapwa-tao.
Sir, ma'am, ito na po yung tubig niyo.
Ay, thank you, Jeboy.
Thank you. Right on time for the comedy show and pangaral to these people.
Sila po yung mga nanlalait na magaganda mag-English.
Right? Right? Look at them now.
Alam mo, babe, hindi na dapat natin pag-aksayahan sila ng oras ngayon kasi importante yung araw na to para sa atin eh.
That's right.
Tsaka mga ma'am, baguhin niyo po yung ugali niyo. Hindi naman porket hindi marunong mag-English, eh, lalagay niyo na. Ma'am, kung gusto niyo umangat, dapat marunong kayo makipagkapwa-tao.
Very well said. Now, leave. Leave. Come on.
Goodbye, Eden.
Bye.
My sweet girl.
It's so good, baby.
Mga ma'am, sir, wait lang po yung food sa kukunin ko na po.
Yes. Ah, sure, sure.
Inuuna ko lang po yung water.
Sige, thank you.
Oh, cheers, babe, for the victory and sympathy.
Cheers. Whatever you say, baby.
It doesn't matter.
Yeah. Because you're my baby.
Shut up.